Unli rice ba ang hanap mo, kabamba? Tara at magluluto tayo ng chicken inasal. At ituturo ko sa iyo yung masarap na timpla ng ating chicken inasal. Dahil mas masarap ito pag homemade. Kaya tara na, manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Meron ako ditong 5 piraso na quarter legs. Pwede naman kayo ditong gumamit ng chicken wings o kaya pityo ng manok. Nahugasan ko na pala ito. Hihiwain ko lang ito sa pinakamakapal na karne nito para sa balanse na pagluluto mamaya o kaya mapabilis ang pag-iihaw nito. At para na rin manuot yung mga timpla na ilalagay natin mamaya. Isunod naman natin gawin yung ating marinade sauce. Dito sa aking mixing bowl ay naglagay lang ako ng 1.5 cup na soy sauce. At naglagay rin ako dito ng 1/4 cup na calamansi juice, 1/3 cup na suka, sukang tubo yung aking ginamit, at isang 30 grams na oyster sauce. Maglalagay din ako dito ng durog na paminta. Medyo dinamihan ko na yung paglagay dito. Isunod ko na rin ilagay itong ating ginayat na luya at itong dinikdik na bawang. Damihan nyo rin yung paglagay ng bawang. At yung kukumpleto dito sa ating chicken inasal recipe ay itong tanglad. At naglagay lang ako dito ng 3 piraso. Akin lamang itong pinitpit para lumabas yung katas nito. Pagkatapos naman nito ay akin lamang itong hinalo para ma-well combine yung ating nilagay na pampalasa. Pwede rin nyo itong lagyan ng kahit isang kutsara na brown sugar. Nilagay ko lang dito sa malaking baunan itong mga quarter legs. At akin lamang itong pinatas or sinalansan ng mabuti. At para na rin pantay yung ating pagbababad. Yung mga tanglad naman ay akin lamang itong siningit. Nilagay ko lang ito sa ilalim, sa gitna at sa gilid. Itong tanglad ay isa ito sa hindi dapat ito mawala dito sa ating nilulutong chicken inasal. Yan yung isang magpapasarap dito sa ating chicken inasal. Kahit wag mo nang lagyan ito ng brown sugar, wag lang itong tanglad. Ako kasi ay hindi na ako dito naglagay ng brown sugar. Binuhos ko na pala dito yung ating ginawang marinade sauce kanina. Akin lamang itong tinakpan at ibababad lang natin ito ng overnight. Tama ka, Bamba, overnight ko ito binabad. Mas masarap kasi pag mas matagal yung pagbabad dito para manuot yung lasa nito hanggang buto. After ng ating pagbababad dito ay ganito na yung kanyang itsura. Ready to ihaw na ito, kabamba. Before pala ako mag-ihaw kanina ay niluto ko muna itong ating chicken oil. Meron ako ditong taba ng manok. Yung iba dito ay yung aking tinanggal na taba dun sa quarter leg. Yung iba naman ay akin lamang itong hiningi sa aking suki sa bayan. Akin lamang itong niluto hanggang lumabas na yung sariling mantika nito. At saka ko naman hinango yung napritong taba. Dito naman sa ating mantika ng manok ay naglagay lang ako dito ng isang kutsara na buto ng atsuete. Sa oras na ito ay akin nang pinatay yung apoy ng aking kalan para hindi masunog yung ating atsuete na nilagay. Akin lamang itong sinala para matanggal yung mga buto. Ito na at umpisahan ko na itong ihawin, kabamba. Bago nyo pala ilagay yung manok dito sa inyong ihawan ay siguraduhin yung mainit na yung grills nito para hindi dumikit yung mga balat ng manok. Para naman mas tumingkad yung kulay ng ating chicken inasal ay akin lamang pinahiran ng chicken oil.
Gamit ang brush. Yan yung isang dahilan kung bakit kailangan natin magluto ng chicken oil. Maliban sa nilalagay pa natin to sa ibabaw ng kanin. O di ba, kabamba, hindi mo na kailangan pang pumunta sa Mang Inasal. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na medyo mataas na yung presyo nito pag kumain ka sa labas. Kaya kung magsasaing ka ng kanin ay damihan mo na. Tiyak mapapa-unli rice ka dito. Itsura pa lang ng ating iniihaw na chicken inasal ay talaga namang mapapalunok ka sa sarap. Bidang-bida rin ito pag may mga handaan, lalo na pag may family gatherings, birthdays o kahit anumang okasyon. Kaya nakapagluto ako ngayon dahil holiday dito sa Pinas at kompleto kaming magpapamilya. Masarap din naman talagang pagsaluhan itong ating chicken inasal. Kaya ano pang hinihintay mo, kabamba? At try mo na rin itong Bamba's Chicken Inasal na timpla. Huwag mo palang kalimutan i-follow ang aking page pag di ka pa nakapag-follow. At paki-like and share na rin itong video na to. Tara at atin na itong pagsaluhan. Salamat sa panonood, kabamba! Hanggang sa muli!